Alright, isang uh, magandang hapon po sa ating mga minamahal mga viewers at siyempre sa ating mga silent viewers at siyempre sa ating mga O F W sa Saudi Migrant. Ayan po, no. At isang uh, magandang hapon po sa inyong lahat. At siyempre, no, andirito ulit tayo sa may uh, Martires City Wet and Dry Market Annex, ayan, upang uh, mag-ikot or uh, mag-update muli sa kanilang mga presyuhan. So ngayong hapon nga po ito at sana po ay meron tayong maabotang isda. So tara, samahan niyo po ako. At uh, shout out po muli sa ating mga Pinoy kapwa creators. Ayan, oh. Ayan po ang plaza dyan, oh. So mula din eh, ay tatawid tayo. Silip tayo sa mga presyo ng mga isda. Kaso antay tayo kasi sixty-eight pa lang. Saan? Saan? Re, wag mo lang. Let's go ulit, no? Daming tao mga kapakners, no? Ito yung sitwasyon ngayon dito. Tatawid tayo at uunahin natin yung uh, bilihan ng mga prutas, no? Kung magkano kaya, no? Doon sa kabila. Bilison! Halika! Punta natin prutas na magkano prutas. Pa, ganun ulit, oh. May bilang ulit, eh. Hala ka! Takbo, takbo, takbo! Dito mga kapakners, dadalhin ko kayo dito sa mga prutasan. No? Magkano kaya, no? Ay, mura pala, oh. Prutas, no? Wala ka, bukay. Magkano ang avocado, te? Avocado? Ay, wala pa palang hinog.
Hinog na po yan. Ayan po ang laman.
Magkano sa avocado po?
two twenty.
two twenty.
Ma?
Dati natin lang.
Sa dragon fruit po.
Ito pala mga presyo ng ano. Mahal ang avocado ngayon, mga kapak. two fifty. Saan yung palengke ito, isda? Kabila? Ah, dalawa dito. Kabila, ano? Ah. Tapos tayo isda mo, no? So, ito yung presyo ng mga gulay. Ah, prutas pala. Gulay, sorry. Ito, twenty, oh. Ito yata nasunog na ano, eh, no?
Yun nga yun.
Ha?
Yun yun.
Yung nasunog na ano, ito yata, eh. Tara.
Medyo mataas ang avocado mga kapakters. two twenty ang kilo. So ikot tayo sa kabila. At tingnan natin kung dito kasi may bilihan dito ng ano eh, kakanin. Kabilang side na ito. Ito. Ah, wala na pala rito. Ah, maraming tao dito. Mamaya doon. Doon na sa kabila dito. Maraming isdaan dito. Maraming dami palang tao pagkatapos paghapon. Maraming namimili. Tignan mo dami oh. Ano? Kamatis. Ay, may isda rin dito.
Kumain ka na, oh.
Ito.
Bawasan mo po sauce ko. Siya lang ang akin.
Isda oh, mayroon na isda dito. Daming bumibili dito ngayon. Ah, ito yung ano.
Kaya kilo.
Mga tinapa.
May kamatis pa pala ako sa bahay.
Tig magkano ganito, te?
fifty, fifty.
Balikan tayo mamaya, no? Ito muna tayo sa loob. Ito may mga kabalot dito. Ito tayo sa loob. Saan ito nakapost yung mga isda? Marami ito mabibili mga kapaknes. Ah, nakabalot oh.
Sir, okay sir.
Pusit pala to. Pusit pala.
Pusit sir.
Di ba bawal ganyan?
Sir.
Dito lang.
Ano mo yun sir? Ano?
Di magkano pala ganyan?
one twenty yan sir.
Isang balot na ito. Tara, baba. Ah, dito yung isdaan ngayon sa loob. Tara, pasok tayo. Ayun, dami isdaan dito. Dito yung isdaan. Hanggang doon pala rin tayo.
Tulingan, may tambakol, galunggong.
Sa linyase, wala rito.
Sa linya wala.
<laughs> Wala. Walang sa linyase mga kapag. Pero dami.
Sa linya kayo.
Walang sa linyase.
Ito na lang kuya, tulingan kayo, galunggong.
Kailangan lang. Ang dami isda ngayon ah.
Piso mo pinabili dyan eh.
Oo. Balsa, seventy-five kalahati. Ito ano to? Ano yata yun?
Yan, balsa, one fifty lang kilo, wala lang one sixty.
Balsa.
Galunggong balsa yan.
Ah. Uh,
Tilapia.
Maya-maya, maya-maya ba yan? Ah. Maya-maya. Sa linyasi wala dito, no? Tilapia pagagawa na.
Excuse me po.
Wala.
Ay, one fifty lahat yan. Ulo, pansigang sa miso. Maya-maya.
Maya-maya.
Chachap-chapin ko na lang.
Wala.
Ito, one fifty lahat, oh. Galunggong. Mahigit isang kilo yan. Mura na yan, asangan ko na.
Oh. <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Bangus, oh, kalahati. one six, eighty. Galunggong. Wala sa linyasi talaga ngayon. Eh, saan na? Saan ka na? Akala ko nawawala ka na. Walang salinyasi ngayon dito mga kapakners. Puro ano to. Oh. Ano tayo sa dulo? Dulo, dulo. Marami pa rito.
Wait lang, may dadaan.
Doon, dito, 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 dito.
Ay, one fifty lahat ito eh.
Salinyasi.
Ano, ayaw niyo pa? one fifty lahat.
Ilan?
Mahigit isang kilo yan ay.
Walang salinyasi ngayon dito mga kapakners. Kasi hapon na kasi. Iba to. Ito yung turay no, turay. Turay. Pinta. Tara, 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 tara. Sa kabilang ano tayo? Hapon pala, marami namimili rito. Tingnan mo, saging, pinagagawa, no?
Ito, isdaan.
Bibili tayo mamaya dyan, saging. Sa linyasi kasi nahanap namin dito. Kung wala eh. Pero hapon, marami din.
Siopaw.
Marami din namimili pag hapon dito mga kapakners. At ito mga kapakners, ay silip lang naman po ito. Dahil dito ay, ngayon ay, dadalhin ko po naman kayo sa may street food, no? Sa may street food naman tayo. Ayan, tuloy-tuloy na po itong video natin. Pupunta tayo sa may street food. Tara, tara, tara. Ang daming tao. Dito na naman tayo sa street food. Wala, may nakalatag mga kapakners, oh.
Talong.
Fish mass. Sampo, lahat ng klase oh. Wala na yung kanin ano ah. Ito kabilang palengke ano.
Guys, sa daan, sa daan. one fifty dalawa.
Ah, dito lang pala may, may palengke rin pala rito. Lalaki din palengke dyan oh.
Tilapia, one fifty. Batangas yan. Buhay, buhay yan lahat.
<laughs> La, tumalon. Lala.
one seventy doon sa
Grabe, buhay na buhay tilapia. Hindi natin pumasok mga kapakners dahil uh, na-vlog ko naman rin yung nakaraang video natin eh. Ayun oh. Lungsod ng Trece Martires. Yan. So ikot tayo sa may ano, sa may uh, street food no. Dadalhin ko kayo sa may street food kung ano nga ba ang kaganapan dyan sa may street food. Dahil uh, dito ay marami din kayong mabibili. Wala, may vintage Korea oh. Vintage Korea oh. one fifty no. Ayun oh. Maganda makapag-update tayo dyan. Dito tayo sa street food. Grabing tao dito pagka-araw ng ano. Pag-araw na no? Pag-araw na araw.
Araw.
Pagkahapon pala maraming tao. So dito na.
T U P ano tata.
Ito yung street food dito na side. Ayan oh. Ang dami oh. Turon oh. Ito yung street food dito. Ala, sarap ng sisig.
Bulaklak.
Boss, pare sisig ko.
Pares oh. Pares Diwata. <laughs> Ano, di ba? Marami kang makakain dito. Ito yung ano na oh. Ito yung uh, quick quick. Quick quick. Quick quick nanay. Quick quick pares meron dito ha. Pare ka magtaka kayo ha. Tapos barbecue meron dito. Ayan oh. Ang dami niyan mga kapakners. Talagang pinagagawa no. Ay, ito yung pares oh. Ang dami oh. Oh, di ba? Marami. Marami mabibili rito. Pagkahapon talaga. Hala, ano kaya pinagagawa na to?
Quick, quick, ayaw mo? Sarap yun. Gusto mo naman eh. Quick, quick, oh, chicken, no?
Chicken.
Ang daming tao. Tara, alis mo na eh. Maraming tao ngayon dito. Ano to? Macmons pritong manok. Laki oh. Laki no. Sarap yan. Kaysa bibili ka ng lechon manok. Ano? May barbecue din dito. Purong barbecue. Ito yung sitwasyon dito. Ang daming tao. Street food.
Lima?
Lah. eighty lang oh. eighty pesos only oh. Buy one take one. One sisig oh.
Tangina, lasang apple. Parang masarap ang sisig.
Buy one take one oh. No? Buy one take one. Grabe no. Ang daming kumakain kapag hapon sa street food dito sa may uh, Trece Martires. Talagang uh, blockbuster no. Yung tao. Ang problema rito. Ayan dito yung bilihan ng mga prutas oh. Murang prutas dyan. Yan banda oh. forty-seven. Dito ay disiplinado ang mga tao. Kailangan sumunod ka sa pedestrian lane. Kasi pag lumagpas ka, huli ka. Tumangga oh. twenty oh. Senyorita. Mani sixty. Indian mango to oh. twenty kalahati. Guna, guna. Ay, nahuli oh.
Huli ka, Balbon. Huli ka, Balbon. Let's go. Huli. Huli, oh. Huli, oh. Disiplinado po mga kapakners ang tao rito. Huli. So, bilang ulit. Ayan. So, dadalhin ko sa kopya. Dadalhin ko sa mga sa plaza nila. Ayun yung plaza rito. Ang ganda nito, pwede ka magtambay-tambay, no? Kasama po ang iyong pamilya. Ayan plaza dyan, no? Ayan, pwede ka tambay-tambay dyan. Kasama po ang iyong mga pamilya. Ayan, oh. Ha? So tara. Mamaya pupunta kami ron sa one six eight Shoppers Mart. So tara, abangan.